Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At patuloy po tayong magbibigay ng mga sagot sa inyong mga itinatanong at magbibigay linaw po, no? Una po, disclaimer lang po dito sa mga nagko-comment, hindi po para bigyan kayo ng sama ng loob at magtalo-talo tayo sa mga paniniwala natin, kundi naglilinaw lang po kung ano yung sinasabi ng kasulatan. At ngayon, may mga ganito pang mga paniniwala na kung saan ay tingnan natin yung tamang unawa doon sa mga kasulatan nating babasahin. At ngayon, basahin po natin ang ganitong komento na kung saan, kung ganito rin ba ang inyong paniniwala. Tingnan natin kung yung paniniwala ng mga apostol, paniniwala ng mga taong tinuruan ng ating Panginoon Kristo, dapat ho ganun ho tayo. Na kung saan yung mga aral at turo ni Kristo, yung mga tao noon na naturuan ay sumampalataya kay Kristo at sumunod sa kanyang mga aral. Ngayon, basahin po natin ang ganitong mga tanong at kung ang kanyang paniniwala ay angkop doon sa talata na kanyang ibibigay. Basahin natin. Ito ang dahilan kung bakit nagkasala ang lahat kahit hindi pa nakagawa ng kasalanan. At ito rin ang dahilan kung bakit napawalang sala ang tao at para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po yung talata na kanyang pinupuntos dito sa kanyang mga paniniwala. At ito, bibigyan po natin ito ng tamang pag-aaral. Ano ho? So, i-discuss po natin itong Roma 5:12 hanggang 21 sapagkat ito pa rin po ang kanyang pangunawa dito sa talatang ito. Sabi niya, dumating ang kasalanan sa mundo dahil sa paglabag ni Adan sa utos ng Diyos. At dahil sa kasalanan, dumating din ang kamatayan sa lahat ng tao dahil nagkasala ang lahat. Ngayon, bigyan po natin ito ng pag-analisa sa kanyang mga komento. No? I-analyze po natin ang tamang unawa. Pag sinabing kasalanan, meron po yung paglabag. Kaya ang resulta doon sa paglabag sa utos, kasalanan. Ang tanong, saan ba nagmula ang kasalanan? Ang kasalanan ay nagmumula kapag ikaw ay lalabag na sa mga utos ng Diyos. Yun po ang kasalanan. Pero yung kasalanan, hindi nagmula sa tao. Nagmula ito sa isang anghel na kung saan ay nagmataas at gustong pantayan ang Panginoong Diyos na buhay. Samantalang itong anghel na ito nag-aambisyon na maging kapantay ng Diyos, yun po isang kasalanan na nagawa niya. Kaya yung kasalanan ay nagmula sa isang anghel na gustong maging kapantay ng Diyos. Kasalanan po yun. Kaya yung kasalanan dumating sa mundo.
At ito ang dapat nating malaman na kung saan yung paglalang sa tao doon sa lalaki at babae, kana Eva at Adan, wala pa yung kasalanan. Malinaw po. Malaya sila na gumagawa at nagtatrabaho sa mga bagay na nilikha ng Diyos sapagkat inutusan sila na magtrabaho. Anong trabaho ni Eva at Adan? Bigyan ng mga pangalan ang lahat ng nilikha ng Diyos. At ang sabi nga ng Diyos sa lalaki, dapat meron siyang katulong kasama sa kanyang pagtatrabaho. Yun na nga po yung babae na tinatawag na Eva. Ngayon, basahin po natin itong Mangangaral 7:29 para maintindihan natin ang sitwasyon ng mga tao kung bakit nagkasala. Mangangaral 7:29. Higit sa lahat, ito ang nalaman ko, ginawa ng Diyos ang tao na matuwid, pero nag-isip ang tao ng maraming paraan para maging masama. Ito ang tanong, bakit nagkaroon ng pag-iisip ang tao ng maraming paraan para maging masama? Ito po ang naipasa ni Satanas, yung tinatawag na ahas, doon sa Garden of Eden. Ating tunghayan yung naganap at nangyari kung bakit napasahan ng ganitong mga pag-iisip ang mga tao. Tingnan natin yung sitwasyon ng ahas at ng babae. Dito po sa aklat ng Genesis sa panahon po doon sa lugar ng Eden. Dito natin malalaman sa Genesis chapter 3 kung bakit napasahan ng ganitong pag-iisip ang mga tao na kung saan ay gumawa ng kasamaan. Basahin natin. Sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoong Diyos, ang ahas ang pinakatuso. Minsan, tinanong ng ahas ang babae, "Totoo bang pinagbabawalan kayo ng Diyos na kumain ng bunga ng alinmang puno sa halamanan?" Sumagot ang babae, "Makakain namin ang kahit anong bunga ng puno rito sa halamanan, maliban lang sa bunga ng puno na nasa gitna ng halamanan, sapagkat sinabi ng Diyos na hindi kami dapat kumain o humipo man lang ng bunga ng punong iyon. Kapag ginawa namin iyon, mamamatay kami." Pero sinabi ng ahas, "Hindi totoong mamamatay kayo. Sinabi iyan ng Diyos dahil alam niya na kapag kumain kayo ng bungang iyon, mabubuksan ang mga isip ninyo at magiging katulad niya kayo na nakakaalam kung ano ang mabuti at masama. Nang pinagmasdan ng babae ang puno, napakaganda nitong tingnan at ang bunga ay parang masarap kainin. At dahil sa pagnanais niyang maging marunong, pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa na kasama niya At kinain din. Ngayon, kung papansinin po natin dito sa mga talatang ito na ating binasa, ano, ito yung reason kung bakit napasahan ang tao ng ganitong kaisipan. Kung papansinin po ninyo dito, no, maliwanag yung conversation ng ahas at ng babae. Anong sabi ng ahas? Ito yung pagkakalinlang sa babae. Pero sinabi ng ahas, hindi totoong mamamatay kayo. Iyon ang sabi ng ahas. Pero ang sabi ng Panginoon, sa oras na inyong hipuin, kainin yung bunga ng puno na iyon, kapag ginawa ninyo iyon, mamamatay kayo. Ito po yung bilin ng Panginoon. Tama po ba? Ngayon, ang paglinglang ng ahas, baliwalain yung utos ng Diyos. Kaya sinabi ng ahas doon sa babae ito. Pero sinabi ng ahas, hindi totoong mamamatay kayo. Alin ba ang paniniwalaan mo? Yung sinabi ng ahas o yung sinabi ng Panginoon? Ito po yun. Nakinig siya sa kasinungalingan nitong ahas. Bakit? Tuloy natin. Sinabi iyan ng Diyos dahil alam niya na kapag kumain kayo ng bungang iyon, mabubuksan ang mga isip ninyo at magiging katulad niya kayo na nakakaalam kung ano ang mabuti at masama. Yun. Ganyan ang kaisipan ni Satanas. At iyan ang naipase sa mga tao nang gustong magkaroon ng na maging marunong kaysa kanyang nalalaman. Ito po mga kapatid, mga kaibigan, ano, para maintindihan natin. Yung gustong maging Diyos ni Satanas, ano ho, nung isang anghel, na kung saan sinasabi dito, no, kung ating uunawain, balikan natin dito, no, sabi po dito, at kayo'y magiging parang Diyos, di ba? Gusto ni Satanas na maging kapantay ng Diyos. Gusto rin niya na maging Diyos. Kaya nga po, ito yung naipasa sa tao, na gusto rin na maging katulad ng Diyos ang mga tao na nakakakilala ng mabuti at masama. Malinaw po ba? Kaya ang sinabi ng Diyos sa tao, yan. Puntahan natin yung sinabi ng Panginoon. Dito po sa Genesis 3:22, at sinabi ng Panginoong Diyos, narito't ang tao'y naging parang isa sa atin. Nakita po ninyo? Kasi yung nalaman yung mabuti at masama. Ano ibig sabihin noon? Ulitin natin ang talatang ito. At sinabi ng Panginoong Diyos, narito't ang tao'y naging parang isa sa atin na nakakakilala ng mabuti at masama. At baka ngayoy iunat ang kanyang kamay at pumitas naman ng bunga ng punong kahoy ng buhay at kumain at mabuhay magpakailanman. Ibig sabihin po, ang Diyos po'y walang kamatayan, ang Diyos po'y may kapangyarihan, ang Diyos po ay gumagawa ng mabuti. Pero kung makakain sila ng bunga ng punong kahoy ng buhay, hindi sila mamamatay pero may kasalanan.
Napansin po ba ninyo? Kaya sila ay inalayo o inalabas doon sa Garden of Eden para bigyan ng chance ang mga tao na kung saan ay maranasan yung kamatayan. At doon sa kamatayan na kanilang mararanasan para maibalik naman muli yung tao, yung tamang relasyon sa Diyos kung sila'y magsisisi. Sapagkat yung anghel na nagkasala sa Diyos, hindi sila magsisisi, kaya walang kapatawaran sila. Yun ang pagkakaiba ng anghel sa tao. Yan ang dapat niyong malaman. Binigyan po ng chance ang mga tao na manumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng pagsisisi, sumunod sa mga utos ng Diyos para maibalik ang dating relasyon ng tao sa Diyos. Yun po ang malinaw, mga kaibigan at mga kapatid, na naintindihan natin dito sa talatang ito. Kung babalikan po natin itong Mangangaral 7:29, higit sa lahat, ito ang nalaman ko. Ginawa ng Diyos ang tao na matuwid. Tama po yun. Matuwid sila sa harapan ng Diyos. Ano ang nangyari? Pero nag-isip ang tao ng maraming paraan para maging masama. Ito pong ganitong pangungusap, nag-isip ang tao ng maraming paraan sa dahilanan na hindi sila nakinig sa Panginoon. Pinakinggan nila yung ahas na kung saan yun ang nagpahamak sa mga tao. Kaya tayo, anong lesson yan? Huwag tayong makikinig sa mga aral at turo ng ibang tao. Makikinig tayo sa aral at turo ng Diyos. At huwag din tayong makikinig sa ibang aral mula sa ibang espiritu. Kaya nga, sinasabi ni Apostol Juan, subukin niyo ang bawat espiritu. Ito po ay nakasulat sa sulat ni Juan. Unang Juan chapter 4 verse 1, ito po ang sinasabi po dito. Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa banal na espiritu. Sa halip, alamin muna ninyo kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila, sapagkat marami ng huwad at sinungaling na propetang nagkalat sa mundo. Yan po ang reason kung bakit ang tao ay nagkakaroon ng mga bagay na pagsalangsang sa Diyos kasi hindi nakikinig sa mga pamaraan ng Diyos. Yun ang nakakalungkot sa mga tao. Pakinig ng pakinig, hindi nila inaalam yung aral ba yun galing sa Diyos o galing sa tao lang o sa mga espiritong nagsasabing sila ang katotohanan. So yung espiritu mula sa mga anghel na nagrebelde ang kanilang itinuturo. At the same time, ganun din yung mga taong walang pagkakilala sa Diyos, yung ipinapangaral nila para kayo'y hindi makasunod sa Diyos. Kasi yung aral turo mula sa tao. Ito ang dahilan bakit Basahin naman natin sa Roma, ito'y sa dahilang hindi nila alam kung paanong itinuring ng Diyos na matuwid ang isang tao. Nagsikap silang gumawa ng sariling pamaraan sa halip na sundin nila ang pamaraan ng Diyos. Ganyan ang mga tao ngayon. Hindi nila alam ang mga pamaraan ng Diyos kaya gumagawa sila ng sariling pamaraan at kautusan na sila ang sundin. Kaya iwas din po kayo sa ganitong mga iglesia na nagtuturo na hindi aral at turo ni Kristo. Malilinlang kayo. At the same time, marami din mga espiritong nangangaral sa mundo, ginagamit ang mga taong ito, yung mga aral ay galing naman sa mga demonyo. Basahin din natin. Unang Timoteo 4:1 sa version po ng ADB. Ngunit, hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Iyan po yung bagay na dapat nating katakutan. Kasi nga po, bakit marami ng mandaraya sa panahon na ngayon at sa darating pa. Kaya nga po magkakaroon ng 7 years tribulation, doon mas matindi. Talagang mga demonyo ang mangangaral sa panahon na yan. Kaya mag-ingat po tayo dahil sa panahon natin ngayon malaya tayo nakakapakinig sapagkat sa panahong ito tayo ay bibigyan ng pag-asa na hindi na malinlang sa panahon na darating na yan. Ano ho? Yan po, sabi po dito, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu sa mga huling panahon. Sa huling panahon yan, mas matindi lalo. Yung huling panahon, yun po yung sinasabing 7 years tribulation. Yun ang pinakahuling panahon na kung saan ay laganap na ang mga maling aral. At ang mga ngaral na diyan ay mga demonyo na, kampo ni Satanas. Malinaw po ba? May mga espiritong nanlilinlang at gagamitin yung mga taong walang pananampalataya sa Diyos. Ang malinaw sa banal na kasulatan. Kaya kaibigan, no, hindi ito para sa iyo eh, para sa lahat ng mga walang unawa sa kasulatan. At ngayon, bibigyan ko ng parto at itutuloy natin itong Roma 5:12 kasi binigyan ko lang po ng pansin itong una mong komento. Ito ang dahilan kung bakit nagkasala ang lahat kahit hindi pa nakagawa ng kasalanan. Tandaan po, yung kasalanan nga po, dala-dala ni Satanas. Nahawaan ang mga taong walang kasalanan. Doon nakapasok sa tao. Dahil po ang babae, alam natin na talagang mahina at iyan ang isang bagay na unang target ni Satanas para madaya ang mga tao. Ganun pa man, ay alam natin na ang Diyos ay gumawa ng paraan para iligtas ang mga tao. Ano? Kasi nga po, ang sumpa ng isang paglabag sa utos ng Diyos ay kamatayan.
Kahit isa lang po yung lumabag. Kaya kahit po si Eva lang po lumabag, madadamay at madadamay si Adan dahil yung kanilang relasyon sa Diyos mapuputol po talaga. Kaya maduduktong ito, manunumbalik kung mayroon po tayong pananampalataya kay Kristo. So ang na-discuss lang natin yung verse 11, hindi po yung verse 12 dito sa Roma 5:12 hanggang 21. Medyo mahaba talaga ang discussion kasi nga po, bago tayo pumasok diyan, na yung sinasabi mo na ang lahat ng tao ay makasalanan, lahat ng tao ay nagkasala. Huwag po nating lalahatin. Ano ho? At iyan ang ating i-discuss sa part 2. Yo, para hindi tayo magkaroon ng maling unawa. Kasi nga po, meron pong 144,000 na mga banal, hindi yun nagkasala sa Diyos. Sa panahon yun ni Moises. Kaya ating tutunghayan, bakit sasabihin natin na lahat ng tao nagkasala? Eh bukod pa ho doon sa 144,000, marami pa. O, bigyan po kayo ng isang previews bago natin ito bigyan ng discussion sa mga susunod na videos. Basahin natin ito. Roma 5:14, yung may highlight lang po ang ating babasahin. Ang sabi po dito, kahit sa mga taong hindi naman nagkasala ng tulad ni Adan na lumabag sa utos ng Diyos. Tandaan po ninyo ang pangungusap na ito, kahit sa mga taong marami po, hindi lang isa. Marami po yung tinutukoy na mga taong hindi naman nagkasala na tulad ni Adan. So ibig sabihin, hindi po nagkasala si Adan at may mga tao pa ho na hindi nagkasala sa Diyos. Kaya huwag po nating sasabihin na ang lahat ng tao'y nagkasala o makasalanan. So yan ang ating bibigyan po ng topic. Ngayon, ang natutunan po natin dito sa ating napag-usapan, napag-aralan, balikan natin itong tanong para maibigay ko po yung tamang conclusion o yung buod ng ating pinag-aralan. Basahin muli natin ito. Ito ang dahilan kung bakit nagkasala ang lahat kahit hindi pa nakagawa ng kasalanan. Sino? Ang mga tao, nilikha yan ng Diyos, wala yang kasalanan. Malinis yan sa harapan ng Diyos. Ang problema nga lang po, yung kasalanan pumasok dito sa mundo. At unang nadaya nga ay si Eva. At nariyan din po yung sinasabi mo na at ito rin ang dahilan kung bakit napawalang sala ang tao at para magkaroon ng buhay na walang hanggan sa panong paraan. At iyan ay i-discuss din natin dito ang sagot sa Roma 5:12. So ngayon, alam naman natin na ang kasalanan ay hindi po nagmula sa tao. Ang kasalanan ay pumunta dito sa mundo natin upang dayain ang tao. At ang purpose ng mandarayang iyon, pasamain ang tao sa harapan ng Diyos. At ang gusto ni Satanas, putulin ang relasyon ng tao sa Diyos. Yun ang layunin ni Satanas, na tayo ay ilayo sa Diyos. Ano ho? At ang gusto ni Satanas, sa kanya tayo pumanig, sumamba at maniwala.
Pero ang katotohanan, huwag po tayong palinlang sa mga ganitong pananalita na kung saan ay aral ni Satanas pala yung mapapakinggan mo para mapalayo ka sa Diyos. Kaya kaibigan, ang ating relasyon sa Diyos, huwag maputol. Alamin natin yung tamang relasyon sa Diyos. Kundi magkaroon tayo ng tamang pagkakilala sa Kanya, makikita naman natin ito kung meron tayong pag-ibig sa Diyos, gawin natin kung ano yung Kanyang kalooban. Nakita po ba ninyo? At yun nga nangyari sa ating binasa dito sa Genesis chapter 3, na kung saan yung conversation ng ahas at ng babae. Kaya yung kaisipan ng ahas ay nasa kaisipan ng tao na lumaban sa Diyos. Sapagkat itong anghel na ito lumaban sa Diyos at nagrebelde. Kaya yung pagiging rebelde ng isang anghel, nagkaroon din ng pagrebelde ang mga tao kasi ang tao ay nahawaan ng kasalanan. So malinaw po ba? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please subscribe lang po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas.